Hello everyone! So ngayon po ang araw ng pamimigay po natin ng gamit po sa ating mga, ayan, butihing mga bata. Ayan po ay aking mga minamahal na mga bata. Ayan, so marami na ito. Pero hindi pa dumarating yung iba. So ayun yung mga butihing nanay nasa kabilang linya. Kaya thank you Lord dahil salamat po at patuloy po yung ating biyaya. At ito naman po ay ating i-share. Okay, so ang uunahin po natin ay, sino ang dito ang kinder? Grade 1. Kinder, kanino anak to? Okay, kinder yan? Kinder. Kinder to? Grade 1. Next. Sino pang grade 1? Grade 2? Grade 3? Grade 3. Oh, ito, kulay yellow. Grade 3. Grade 3 ka? Oh, nahihiya. Oh, grade 3. Sunod, grade 4. Grade 4. Ito. Ayan. Ang inyo palang kailangan ng grade 4 ay ano? Composition. Composition sila. Pinalitan ko yan kasi ang kanilang nilagay ko dyan, yung pang high school. Eh, sabi ni Lori, hindi daw pwede. Pinalitan ko ng composition. Grade 5. Grade 6. Grade 7. Aba! Grade 7 na to? Maria Joseph. Ay, teka, anak ko! Ay, kulay pink at ano lahat. Alam nyo guys,
Pwede kulay pink na lang yung kanya.
Ah, pink. Oh. Pink. Ayan. Ikaw, grade 11. Meron ng grade 11. Grade 11. Hey! Asan ang grade 11? 10. Meron ka. Nasaan? Ayun! Diyos ko! Ayan, yellow din ang grade 11. So, hintayin pa po natin yung iba dahil marami po ito. Lahat na nakalista ay mapagbibigyan. At yung mga hindi pa nakalista is to follow na po, to follow naman. Pero since nandito na si Kuya, anong grade nito? Grade 8. Ibibigyan ako na ng isang ganito kasi meron naman din akong extra. Okay? At baka ito umiyak. Diyos ko. Thank you. Babalik tayo. Antayin lang natin yung iba.